Magandang araw sa inyong lahat. Kami ang ika-anim na pangkat na inatasang gumawa ng isang papel pampananaliksik na pinamagatang Pagkakaiba at Pagkakatulad ng Kultura sa Luzon, Visayas at Mindanao, isang komparatibong pag-aaral. Pero bago ang lahat, narito ang aking mga kasamahan.
Ako si Binibining Quinnie Jane J. Gumilak.
At ako naman si Keith Leslie Yubangka.
At ako ang inyong lingkod, Van Arthur Laniwan. At simulan na po natin ang ating presentasyon. Ang aming pag-aaral ay pinagam- pinamagatang Pagkakaiba at Pagkakatulad ng Kultura sa Luzon, Visayas at Mindanao, isang komparatibong pag-aaral. Ang pamagat ay tumutukoy sa pangunahing layunin ng pananaliksik na paghambingin ang kultura ng tatlong pangunahing pulo sa Pilipinas: Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ay isang komparatibong pag-aaral dahil inihahambing nito ang pagkakaiba at pagkakatulad ng mga rehiyong ito sa iba't ibang aspekto ng kultura tulad ng wika, tradisyon, paniniwala, at iba pa.
Para sa konklusyon, sa kabuuan, may pagkakaiba sa kultura sa Luzon, Visayas at Mindanao. May mga pangunahing pagkakatulad din na nagsisilbing tulay sa pagkakaisa ng mga Pilipino. Ang pagkakaibang ito ay bunga ng heograpiya, kasaysayan at impluwensya ng iba't ibang grupo at dayuhan. Subalit sa kabila nito, ang kultura ng bawat rehiyon ay nagpapakita ng isang kolektibong pagkakakilanlan bilang Pilipino. Una, may malinaw na pagkakaiba sa kultura sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang bawat rehiyon ay may natatanging kultura dahil sa kanilang kasaysayan, heograpiya at impluwensya mula sa iba't ibang panlabas na puwersa. Halimbawa, sa Luzon, mas malakas ang impluwensya ng mga Kastila at Amerikano, lalo na sa Maynila. Kaya makikita ang epekto nito sa arkitektura, wika at relihiyon. Sa Visayas naman, malakas ang tradisyong pangkultura na konektado sa dagat tulad ng paniniwala sa mga diwata at paggamit ng iba't ibang wikang Bisaya. At ang panghuli, sa Mindanao, may natatanging kultura na naiimpluwensyahan ng Islam, lalo na sa mga lugar tulad ng A R M o Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Para naman sa pangalawa, mayroon ding mga pagkakatulad na nagbubuklod sa mga Pilipino. Batay sa aming ginawang pag-aaral, unang-una rito ay Malakas na pagpapahalaga sa pamilya. Pangalawa, pagiging masipag at matiisin. Pangatlo, malalim na pananampalataya, Kristyanismo sa Luzon at Visayas, Islam naman sa ilang bahagi ng Mindanao. Mga kaugalian tulad ng bayanihan at paggalang sa nakakatanda, paggamit ng po at opo. Pangatlo, ang kultura ay bunga ng kasaysayan at impluwensya ng iba't ibang grupo. Ang kultura ng bawat rehiyon ay hindi nabuo ng hiwalay, dulot ng mga pangyayaring pangkasaysayan at epekto sa iba't ibang dayuhang mananakop at mga katutubong pangkat etniko. Halimbawa, ang Mindanao ay naimpluwensyahan ng Islam mula sa mga Arabong mangangalakal bago pa dumating ang mga Kastila. Samantalang ang Luzon at Visayas ay mas naaapektuhan ng kolonyalismong Espanyol. Pang-apat, ang pagkakaiba ay hindi hadlang sa pagkakaisa. Ang pag-aaral ay nagpapakita ng bagamat may pagkakaiba sa kultura ng Luzon, Visayas at Mindanao, ito ay hindi dapat maging hadlang sa pambansang pagkakaisa. Sa halip, ito ay isang patunay na ang Pilipinas ay mayaman sa kultura at ang bawat rehiyon ay may mahalagang papel sa paghubog ng pambansang identidad.
Ito naman ang mga rekomendasyong batay sa isinagawa naming pag-aaral. Una, pagpapalakas ng cultural education. Ang edukasyon tungkol sa kulturang Pilipino mula sa Luzon, Visayas at Mindanao ay dapat maisama sa kurikulum mula elementarya hanggang kolehiyo. Ang mga guro ay dapat bigyan ng sapat na pagsasanay sa pagtuturo ng mga kulturang pangrehiyon upang mas epektibong maipaliwanag ang yaman ng kultura sa bawat rehiyon. Pangalawa, dokumentasyon at preserbasyon. Ang mga ahensya tulad ng National Commission for Culture and Arts or N C C A ay dapat palakasin ang mga programa sa pagdudokumento at pagpapanatili ng mga nanganganib na aspeto ng kultura sa tatlong rehiyon. Pangatlo, Cultural Exchange Program. Ito ay para palakasin ang Interregional Cultural Exchange Programs upang mapaunlad ang pagpapahalaga sa pagkakaiba-iba ng kultura. Ang mga kultural na pista na nagtatampok sa mga tradisyon ng Luzon, Visayas at Mindanao ay dapat suportahan at palawakin. Sa pang-apat naman, integrasyon ng tradisyonal at makabagong praktika.
Una, dapat pagsamahin ang mga tradisyonal na kasanayan sa makabagong teknolohiya upang mapanatili ang kanilang kabuluhan sa kasalukuyang panahon. Halimbawa na lamang, ang tradisyonal na sining at handicrafts ay maaaring isama sa modernong disenyo at teknolohiya. Panglima, suporta sa mga lokal na tagapagtaguyod ng kultura. Dapat bigyan ng sapat na suporta ang mga artists, craftsmen, at cultural practitioners sa pamamagitan ng grants, trainings, at market opportunities. Pang-anim, pagpapalakas ng cultural tourism. Dapat paunlarin ang mga programa ng cultural tourism na nagbibigay diin sa pagkakaiba-iba ng kultura sa tatlong rehiyon upang mapalakas ang ekonomiya at mapanatili ang kulturang pamana. Ang panghuli, paggamit ng digital platforms. Ang mga digital platforms at social media ay dapat gamitin upang ipalaganap ang kaalaman tungkol sa kulturang Pilipino at upang abutin ang mas malawak na audience, lalo na ang mga kabataan.